Hey guys, isang maulang adventure na naman dito sa gubat. Ayan. So, samahan nyo ako. I-animal check natin, reptile check, amphibian check, kung anong makikita natin. Tara, let's go! May bisita nga pala tayo, kapwa natin content creator, Kuya Kim Vlogs. Paki-visit ng page and paki-follow. Same content kami guys. Nag-explore din siya. Ayan yung collaboration namin ngayon. Sana <laughs> hindi palpak. Ayan, naglalakad kami dito. Kakagubatan. Buti hindi sila takot. Ito guys, tumama siya sa ilaw. Nag, nung nagpa-flashlight ako. Isa pala, tas, isa pala tong kingfisher. Tama po ba? Ayan, mahina yung ano ko sa ibon knowledge. Balik na natin to kasi kawawa naman.
Yun ng kulay.
Ito guys, may isang uri ng ano to.
Ibang nga tanyog.
Yung pag nadikit siya sa balat nyo, talagang sobrang sakit. Yung kasama natin nadali na sa paa.
Patayok.
And may nakita din kami ditong Tokay Gecko o yung toko. Yan, pang malapitan na. Ang ganda ng kulay niya guys. Oh. Grabe, ang laki nito. Parang bayawak na. Malakas, malakas din yung mga boses nito guys, yung toko. Yan, grabe kung makakagat to. Naglalak din yung kanyang panga. Ito guys, may palakang bukid. Ito, nakakain yan, di ba guys? Ayan, nababasa na sila. Ayan, pakiabangan yung video na ginawa niya dun sa page niya. Ayan. Woohoo! Walang nagpapakita kasi umulan. Pero ito guys, so kakaibang palaka. Sa mga herping ko ngayon ko lang to na-encountered. Tingnan mo, may guhit siya sa gitna. Grabe, parang renuler lang. Ito, ito yung ano, nakakabilib, yung gagambang nangingisda. May venom siya guys, pero para sa isda lang. And waterproof din siya. May balete. May engkanto ata dyan. Ito guys, huntsman. Ayan, ang haba ng galamay. Grabe, baka tumalon pa yan. Ang laki ng punong to. Andyan kaya yung sinasabi nilang kapre. Pero wala naman eh. Di, char. Ito guys, oh, may palaka. In fairness, cute ng mga palaka dito. Grabe oh. Nakatingin siya sa akin. Kunwari hindi ko siya nakikita.
Parang
And ayun, may nakita na yung kasama natin. Vine snake. Uy, kulay green na green siya. Whoop, pera muna. Grabe ang ilap nitong vine snake na to. Hindi kagagaya ng mga ano, ibang ahas. Yung ibang ahas, ang babait. Tapos ikaw, maldito, maldita ka. Ayan oh. So, nahirapan ako guys maghawak kasi yung baba ko is bangin. Baka mahulog ako. Mahulog ako sa maling tao. Ayan. Ang cute ng ahas na to. Isa nga pala siyang Asian vine snake, Ahaetulla prasina, mildly venomous. Ibig sabihin pa nakakagat guys is hindi naman fatal sa tao pero may effect siya depende sa uh, kung may allergy kayo sa venom niya. Pero kadalasan is wala namang epekto. Ito yung nakaano sa akin kanina sa ulo. Masakit pa nga yung <laughs> sentido ko guys eh. Ayan, inisting niya ako. Ayan, putak ba yan? Dami nila dito nakasabit sa may ano, paanan ng mga kuweba.
Nagsisimula pa silang sila magpalaki ng ano. Ito may scorpion din guys. Oh. Di, charm. Basta scorpion yan. Scorpion sa ilalim ng tubig. Hmm, gumagapang-gapang siya dito.
Yo,
Ito may tarantula. Sayang kulay. Nag-o-orange yung kulay niya pero mahiyain siya. Hindi gaya ng ibang tarantulang nagpapasikat sa camera. Ito may mil... Ah, ang cute ng millipede oh. Sana all. Sana all may minamahal. Ito may sapot kaming nakita. Ang laking sapot. Ayan, hinanap ko kung panlaban pero ito yung nakita namin. Ano yan? Bakit? Ang unique ng pattern niya sa katawan. Ito na naman may bronze back. Ayan guys. Ahas. Bibidyohan ko sana eh. Ayan. Kaso tumalon. Ayan. Naistorbo ka tuloy. Helicopter, helicopter. Ayan. Ang ganda ng kulay niya guys. Isa nga pala tong Luzon bronze back. Non-venomous. Walang kamandag. Lukay-lukay yung tawag sa Bicol. And sa balon guys, may mga natrap na ano, buti tinulungan ng kasama natin. No? Pinaahon na namin. Kasi mukhang matagal na ano sa ay! Bumabalik talaga dun sa balon. Grabe oh, kawawa. Ilang araw na ata yan dyan natatrap. Yung mga Asian box turtle. You know. Grabe, ang laki na nila. Pero kawawa naman kung hanggang dyan na lang sila sa balon na yan kasi di sila makakakain dyan. Ayan, babalik pa ata to eh. Ayan, kaya ayan, laya na sila. Buti napadaan kami. Ayan, kung hindi, baka matodas kayo dyan sa init. Ayan na guys, tatlo sila. Ang lalaki. Ito may centipede din dito guys. Anong tawag dito sa centipede na to? Ayan, kakaiba yung ano niya, buntot. Ano yan? Ayan, may ano na naman tayo. Stick insect or walking stick. Uy! Pinipilit niya. Sinusubukan niya akong kagatin guys. Oh. Oh. Grabe ang, ang aggressive. Ay! Mahulog. Shoutout muna kay Sir Hans Luder Lama Pade. Shoutout Mark Jade M. Esposo. Shoutout Marvin and Shairul Makanas. Ayan, salamat.